Ano pakiramdam mo ngayon, Daniel? Hawak ko ang dalawang babaeng malapit sa puso mo. Naguguluhan ka na ba? Wala ka nang magagawa. Kailangan mo mamili sa kanilang dalawa. Hindi mo kaya magmahal ng sabay. Iisa lang ang puso mo. Daniel, tulungan mo ako! Daniel, tulungan mo ako! Sa bagay, kahit sino pa ang piliin mo, tiyak na may matutuwa at masasaktan. Sa babaeng mapalad na mapipili mo, isa kang matapat na kasintahan. Pero sa babaeng hindi mo mapipili, isa kang walang pusong salawahan!
Pakawalan mo sila! Wala silang kasalanan!
Tama ka! Wala nga silang kasalanan. Pero ang katulad mo mga lalaki, na salawahan na may kasalanan sa akin, na hindi marunong magmahal ng isa lamang. Kaya dapat na nakunin ko ang puso mo. Kayo mga salawahan!
Anong pinagsasabi mo?
Ginamit ko ang kapangyarihan ko para mapalapit sa'yo. Dahil yan ang inutos sa akin ni Armana. Ngunit sadyang hati ang puso mo sa dalawang babaeng to. Pero hawak ko na ang dalawang babaeng to. Kaya mamili ka. Kukunin ko ang puso mo o kukunin ko ang puso ng dalawang to.